Magandang araw po mga ka-apples. Uh, andito tayo ngayon sa isang farm extension ng Apple, Kapatagan Apple Orchard. And ito po yung tinaniman natin before ng um, carrots. So ngayon, harvest na po yung mga carrots. And makikita na po natin yung mga medyo maliliit pa po nga yung mga apples dito. Pero meron na pong ganito, siguro mga nasa five feet. And ito po yung uh, local varieties dito ng apple sa Kapatagan. And dito, um, yan, ito po yung ating mga uh, kasunod na mga apples. So, ayun. Naglalagay po tayo ngayon ng uh, fertilizer. So, papakita ko sa inyo ngayon yung ginagamit ko pong uh, abono sa ating mga apples. So, ito po yung ating mga puno ng apples. Naglalagay na rin po tayo paunti-unti ng mga post para uh, prevention po na mabali. Kasi medyo mahangin po itong area to. So, ngayon, papakita ko po sa inyo itong um, fertilizer na ilalagay po namin sa um, apples. So, ito po yung uh, kawa. Tawag nila na kawa fertilizer. So, ayan. Ang kagandahan kasi nito, binasa ko po dun sa kanyang label sa sako. Mayroon siyang thirty percent organic material na content itong uh, fertilizer na to. So, ayan. So, nilalagay po namin ito sa mismong puno ng ating mga apples gaya nito. Ito yung apple na nag-dormant, so wala siyang dahon. Ito yung ating persimmon.
So, isang, ano tawag dito? Isang kumkum <laughs> lang ng kamay yung nilalagay namin. Pero yung ano nito, uh, sa base dun sa ano, crops na patatas, ang nilalagay is mga nasa twenty grams each hills or each puno ng uh, crops.
Ayan po mga ka-apple, so sa pagtatanim ng mga fruit trees gaya nitong mga apples dito sa Kapatagan, so sa experience ko po, um, nag-a-apply po ako ng mga fertilizer kapag ka yung transplanted apples are mga nasa six months to one year. So pwede na po tayong mag-apply ng mga fertilizer. Usual yung ginagamit ko dito ay itong mga organic na mga pataba, and then meron din po tayong Uh, triple sixteen or yung complete N P K na mga um, fertilizer. So yun po yung isa sa mga kailangan natin gawin sa pagtatanim at pag-fertilize ng ating mga fruit trees. So yan po yung aming nilalagay sa mga puno ng ating mga apples.